Upo muna ako din, Meg. Meg.
Lola. <laughs>
Meron din upo, ano? May. May doon ka umupo. Eh, uupo ako.
Wow. Mm-mm.
May duduyan ako.
Teka lang ba? Wait lang, wait lang. Mm. Mm. Galing ah. Oh, sisiw. Wow. Isa pa, oh. Juden, go ka na dun. Mm. Maliligo pa naman kayo eh.
Kakain na ako ng pagkain. Di, naglusot ako dito.
Eh, magkaiba daw sila style eh.
Pa, di pagkain daw masaya.
<laughs> Go, Juden, go. Go.
Ako kaya ko. Eh, dudu.
Hmm. Dapat di na ito pinapanood yata nung ano eh. Ano yung pinapanood nila may ganyan? Hindi, hindi Minecraft.
Sa ulo.
Hindi Minecraft.
Ah, yung ano?
Pencilmation ba yon?
Oo. Ha?
Yung may pencilmation ba yun? Bo buba?
Salvation.
Oh, pencilmation.
Janine! Janet!
Hmm. <laughs>
Le, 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 le.
Oh, babagsak yan.
Ako dito, ako dito.
Ah, epic fail.
<laughs> Pala. <laughs> Dalawa kayo doon, ah, ni Saya. Oh, alo. Ano yan? Oh.
Para saan yun?
Ha?
Para saan yan?
Para saan naman yun? Oh, may appear pa.
Give me my food. Where is my food?
Oh.
Ba, may pag-apir pa, oh.
Abot mo na ba? Abot mo na.
Wala, ngayon pa lang pala. Eh.
Oh. Ah, <laughs> hindi talaga.
Malapit na. <laughs> Konting practice na lang.
Si Juden, abot mo ba, Juden? Oh, abot mo yung kabila. Doon oh.
Oh, one hand ah.
So, doon sa kabila oh.
Hayaan mo siya, ibang yabang yung kanya eh. <laughs>
Yan, naabot.
Yun.
Kunin mo, Janine, yung sombrero.
Eh, dyan naman siya kanina una eh.
Ah, wait lang.
Da.
Di, ayan na! Bibilis ako.
Ang daming alam nito. Ay, kunyari, di alam. Ay. Para makita sa camera. Oh, oh, oh.
Oh, may pagkaway pa.